Yo, good morning. Welcome to YouTube channel Rico Pornea. For today's video, mga idol, nagpagawa po ako ng ihawan para sa isda or karne. Kahit ano po, mga idol, nakuha ko na po sa shop. Ito po, ipakita ko po sa inyo kung magkano po ito, mga idol. Ihawan po. Ito na po, mga idol, pakita ko na po yung ihawan na binili ko sa shop. Ito na po. Ito. Ito na po, mga idol. Yan po. Ito po yung i-order ko sa shop na ihawan ng baboy, isda, kahit ano pong ihawin pwede dito. Ito po, idol, oh. Ito po stainless. Ito po. Ito stainless. Ito po i-galvanize lang to, pero sabi po nila, idol, makapal na ito na galvanize. Ito. Ito galvanize. Para pwede mag-ihaw, mga idol. Kung gusto mo mag-ihaw, ito po yung bakal lang po yung paa. Yan. Bakal. Bakal po yung paa. Oh, yan. Bakal. Yan. Di na po mag-ihaw-ihaw, idol. Isda, karne, kahit ano pong ihawin, pwede dito. Ito lang po yung stainless, oh. Ito lang po. Yan. Ito po, idol, ang halaga po nito lahat. Halagang 1,300 po itong paggawa ko bayad dito, idol. 1,300. 1,300. Ayan po. Di ba? Pwede na mag-ihaw-ihaw. Karne, isda, kahit ano, manok, gulay na mga talong. Pwede din, ihaw-ihaw. Ayan, oh. Mamaya, idol, mag-ihaw po ako mamaya ng isda. Sampulan ko po itong ihawan. Bumibili po ako ng uling, idol, oh. Mag-ihaw ko isda mamaya. Bumili po ako ng uling. Mag-ihaw ko ng isda mamaya. Ito. Yan. Thank you for watching, mga idol. Dito lang po akong video. So, ito na pong inihaw ko. Nag-ihaw na ako, mga idol. Yo, idol, mag-ihaw na ako ng isda, bangos. Ang bangos 106 ay 180 ang kilo. 180 ang kilo. Ano to? 148 ang isang piraso, 148. Ang tilapia 160 ang kilo. 120 po ang nabayad, dalawang piraso. Yun po, oh, ihawin ko. Ito po yung sibuyas, kamatis, magic sarap para lagyan ko para masarap. Yan po, mga idol, mag-ihaw na po ako.
Ngayon, ilagay ko na po yung kuan. You know, bangus dagupan po ito mga idol. Malasa ito, tilapiyang buhay na Batangas. Buhay, binibili ko para masarap. You know. Mag-umpisa na ako mag ano, tanghalian namin mga idol para may ulam kami sa tanghali. Ito. Kain kami ng ulam sa tanghali. Ayan. Umpisa na ko idol mag-ihaw. Ihaw na akong bangus tilapia. Bangus tilapia. Diba, okay? Bangus tilapia. Yan. Mga idol. Bangus tilapia. Yan. Oh, ito na mga idol, luto na yung inihaw. Ayan, luto na oh. Ayan, bangus. Luto na. Oh. Bangus. Ayan, luto na mga idol. Kakain na na ngayon, idol. Bangus tilapia. Yan, bye-bye na mga idol.